Good evening, mga kapuso! Maraming naintriga nang ipasulyap kagabi sa Encantadia Chronicles: Sang'gre ang eksena kung saan kita si Amihan at Ybrahim. Ang gumaganap sa huli na si Ruru Madrid, excited sa pagbalik sa set ng biggest telefantasya kung saan bidang nobyang si Bianca Umali. Makichika kay Lhar Santiago.
Ipapanganak na ang bagong tagapagligtas ng Encantadia na si Sang'gre Terra, ang anak ni Sang'gre Danaya at mortal na si Theo. Pero sa pagsilang ng bagong tagapagligtas, may pangitaing ipinasilip kagabi. Ang prinsipe ng Sapiro na si Ybrahim na tila nakahimlay at si Sang'gre Amihan galing sa Devas. Kung pangitain ito o panaginip lang, magkakaalaman pa lang. Ang tiyak, pareho ng bahagi ng mundo ng Encantadia ang gumanap na Ybrahim na si Ruru at ang kasintahan niyang si Bianca Umali na gumaganap na Terra. Bagamat matagal nang di tumuntong sa Encaset, alam pa rin ni Ruru ang salitang Enchan.
Avisala, Avisala Eshma, Esta Sektu, Agtu, mga ganyan. Kasi syempre, Tito Lar, parang taon din ng buhay ko ang inalay ko dyan at ang Encantadia ang unang nagbigay po sa akin ng Best Actor Awards.
Magsisimula na ring maghanda si Ruru para sa series of shows sa Canada kasama si Kyline Alcantara, Ai Ai de las Alas at Jessica Villarubin.
Magsistay kami doon for 22 days. Medyo matagal-tagal, matagal din kami di magkikita ni Bianca.
Si Bianca kasi magbabakasyon naman sa Europe.
Actually, para sa amin, okay lang yon. Kahit hindi kami magkasama, basta malinaw naman yung tiwala namin sa isa't isa, di ba?
7 taon nang magkarelasyon si Ruru at Bianca at napag-uusapan na rin ang kasal ayon kay Ruru.
Malinaw na sa amin na yun na talaga yung pupuntahan. But syempre, yung timing lang, iniintay namin kailan ba yung tamang pagkakataon.
May ideal wedding ba si Ruru?
Very sacred siya eh. Syempre, dapat nasa loob po kami ng church. At the same time, hindi kailangang magarbo. Kasama namin yung mga taong malalapit sa mga puso namin at masaya kami.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.